Word na admin, A D M I N, is widely used password by Filipinos in twenty twenty-three.
Grabe naman,
Oh.
According to a cybersecurity study, it's also found that seventy percent of passwords worldwide could be cracked in less than a second.
admin talaga.
Ba, ang bilis pala.
Ganun kabilis. Pero kasi naman kung ang, uh, password mo ay one two three four five six, eh mukhang madali nga.
Mm. Oo.
Common, common 'yan.
Yeah.
O kaya, birthday.
Oh, birthday.
Birthday, oo, 'pag personal 'no.
Mm. Mm.
Meron din ano, very, very common yung word na password.
Yeah.
Ta tapos sasabihin pa nila yung iba, yung letter A sa password, yung at sign.
Password, oo.
Kunwari, "Uy, maiba ako."
Ayan, oo.
Pero very common din 'yan, yung letter A mo ay at sign, tapos yung O, number zero.
Number zero. Kaya, kaya madaling ma-hack yung mga ano natin, account
Oo.
So nasa, nasa screen nila, no, Tito Manny, uh, at uh, Chiqui, yung ilan sa mga <laughs> sinasabing napakadadali pong ma-hack.
natin. Oo. Oo.
Ayun pala, oo. <laughs>
Uh, hindi, madaling ma-hack kasi nga sila yung pinaka-used masyado or predictable na ginagamit ng
Mm.
Oo.
mga uh, Pilipino na password. Um, ano yan eh, sa, sa takot ko sa ganyan, ano, uh, ano, talagang alphanumeric yung akin. Combination of
Same.
Ayun, oh.
number and uh, words talaga na, na yun nga, as much as possible, walang connection sa akin.
Yung password, oh, <laughs> nandun. Mm.
Yes, tapos yung uppercase, lowercase letter, oo.
Yeah, yes, yes.
Tapos yung ano, may mga special characters if allowed dun sa site
Yeah.
Oo.
na papasukin mo.
<laughs>
Ang sa ang sabi nga nila 'di ba
Oo. Pwedeng may sharp, may dollar, may peso,
Correct.
Yes, comma, dot, tama.
yun, oh. Yan.
Ah, or ano, pound sign. Sabi nga nila 'no, pagdating sa cybersecurity, 'di ba kunwari magpa magpa-purchase ka na kunwari Smart Bro, L T E Pocket Wi-Fi, kunwari lang. Palitan mo yung ano, nak password na naka-assign na dun. Kumbaga hindi siya sa factory settings, oo.
Mm.
Correct. So, so ingat mga kapatid, sa panahon po kasi na nakasalalay po sa mga password ninyo yung uh, bank accounts, yung online banking po
Mm.
Hmm.
Ayun, yung mga GCash niya, tsaka PayMaya.
ninyo, yung, saka PayMaya, no?
Oo, yung Maya.
So, doon nakasalalay, ano? So, ano na, medyo hassle lang. Ako, katulad ko, yung mga, dahil yung mga computer ko at saka yung ano, ang haba ng password ko eh.
Mm.
Mahaba na, iba, basta, <laughs> huwag niyo ako
Ta oh.
<laughs>
i-hack kasi wala naman kayo makukuha dahil meron, alam niyo naman na meron akong account na personal at saka meron pang job talaga, di ba?
I'm sure yung password mo 'pag tina-type mo
Mm.
Yeah.
sinasabi dun, "Very strong password."
<laughs>
Oo.
Yung gano'n, gano'ng password dapat.
Green agad, oo, green agad.
Green agad, very strong, oo.
So, ang ano doon ay, yun nga lang, talagang tedious, ano, lalo pag uh, yung laptop na binig, binigay ng, ng office, eh, ano eh, ah, uh, parang nag-ano agad, yung nagsislip agad. So, kailangan mo i-type yung mahaba.
Mm.
Pero okay lang po sa akin, kaysa naman po, is, kaysa po maano ko, ma- maabala ng mga mahack ka.
Okey lang, oo.
Yan, oo.
Yes.
Yun.
Eh, baka may mga sekretong litrato dyan.
<laughs>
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 Eh, pag minsan hindi na nga sikreto kasi talagang pinopost na ng mga kaibigan mo yung mga, mga sexy shots nila, no?
Picture. Oo, oo.
So, pag
<laughs>
<laughs>
minsan rin napapahama ka kasi kahit eh, kaibigan mo sila, alangan naman tanggalin mo sila, di ba?
Ayan, oo.
Oo.
So, ah, eh talaga pa-sexy po yung mga kaibigan ng iba nating iba eh, no?
Oo, oo.
<laughs> Tsaka sa office 'pag nakabukas yung computer mo, 'di ba nangyari dito, hello, Gab Malyari, siya yung dating lagi-lagi kapag nakabukas yung computer
Mm.
Yeah.
mo, magpo-post siya sa Facebook status mo.
Correct.
Oo, kunwari, ako ang pinakamagandang babae ngayon
<laughs>
<laughs>
Ah.
sa sa
<chuckles>
Yeah, yeah.
newsroom, yan, yung mga ganyan.
Eh, hindi, kasi yan yung ano, yung naiiwan mo yung account mo na nakabukas.
Mga prank. Yes.
Dito sa office namin uso po yan, ano.
Oo.
Pero siyempre wala mga hacker dito. Huwag niyo namang i-hack ang mga alam.
<chuckles>
So anyway, ang amin lang po mensahe ay please ingatan po ninyo ang inyong account.
Mm.
<laughs> Tsaka huwag niyo ikahiya ang mga kaibigan niyo kung pa-sexy sila.
<laughs>
<laughs> May mga ganun eh, di ba?
<laughs>
Parang anyway.
Oh, at least happy sila.
Correct, correct.
Oo, kasi dapat talaga yung privacy natin, eh, ingatan natin.
Yeah.